Nakagala na naman itong si Trimax guys, pero bago nga siya nakarating dito sa kanyang pinuntahan ay puro sayad nga sa mall ang inabot niya. Medyo mababa nga kasi yung ground clearance itong sidecar dahil sports car o Lamborghini ang concept kasi natin. Buti na lang talaga guys, matibay yung pagkakagawa ni KD Customized Sidecar sa mga molye ni Trimax. Kaya pinag-iisipan ko nga guys eh, kung pababago ko pa ba yung ground clearance itong si Trimax. Madalas naman kasi kapag namamasyal kami o nagra-rides, more on highway yung dinadaanan. Nagkataon lang talaga ngayon na may mga humps tayong nadaanan dito sa pinuntahan natin ngayon. Kaya yun guys, medyo nahihirapan talaga akong mag-decide. Ngayong araw nga guys ay kasama ko na naman si Nanong at si Mrs. para mamasyal. Pero bago yun, dumaan nga muna kami dito sa Brent's Tutorial Hub dahil meron ngang competition itong si Nanong. Paper-based na kasi yung exam guys, kaya kailangan talaga namin pumunta dito para dito siya mag-take ng exam. At ayun na nga guys, no, wala pa sigurong isang oras natapos na ni Nanong yung exam. Kaya high five muna, good job Nanong. At dahil tanghali na nga rin ito guys, kaya dumiretso nga muna kami dito sa Pedritos at dito na nga kami kakain ng tanghalian. Bali, first time nga pala namin kumain dito sa Pedritos guys. Overall rating ko dito guys, masarap yung pagkain nila. At talagang napakabait pa ng mga staff, plus points pa yung security guard. Na kahit ayaw mo na nga magpapayong, papayungan ka talaga nila. At ayun na nga guys, no, pagkatapos nga pala namin kumain ay nagdiretso na nga kami sa biyahe namin papunta nga ng Labrador. At ayun na nga guys, no, shout out nga pala kila Mama at Sir na nakakotse na bumusina nga sa atin at nakita ko pa nga sila na kumakaway-kaway sa atin. Nakakatuwa lang sa pakiramdam guys na madami ngang pumapansin dito kay Trimax kapag ginagamit nga natin ito sa kalsada at nagbebiyahe tayo. Masaya lang guys sa pakiramdam na meron nga tayong mga ibang taong napapasaya kapag nakikita nga nila itong si Trimax. Tulad na nga lang nila sir na nasa likod nga natin na nakakulong-kulong na kumakaway-kaway nga habang nagbibideo nga ako guys. Bali, napabideo nga pala ako dito guys kasi ang ganda-ganda kasi ng view dito sa may tulay nung papunta nga kami ng Labrador. At ayun na nga guys, fast forward na nga natin tong video, nakarating na nga pala kami dito sa Lawis Beach, kung saan nga nandito din yung mga tropa natin na umattend nga ng charity sa Alaminos. Na bago nga tayo nakarating dito sa venue ay talagang sumayad-sayad nga yung molye ni Trimax dahil sa mga naglalakihang humps na hindi talaga natin maiwasan kapag ganito talaga yung mga sidecar or yung mga sasakyan natin na naka-lowered or yung mabababa yung mga ground clearance. Pero syempre humps lang yan, kailangan ko lumanghap ng sariwang hangin eh, kaya carry lang yan guys. At ayun na nga guys, no, bali flex ko nga lang pala itong camera ng cellphone na talagang nakakapag-zoom siya kahit malayo. Na pwede mo na yatang gawing telescope sakaling gusto mong bantayan si jowa mo, baka mamaya may kasama na siyang iba. <laughs> Charot. At ayun na nga mga guys, enjoy na enjoy nga si Nanong dito habang umaapak siya sa pinong-pinong buhangin dito sa Lawis Beach. Sayang nga guys, hindi nga kami nakapagdala ng short niya tsaka damit para sana nakaligo siya dito sa dagat. Timing pa naman sana guys dahil medyo hindi malalakas yung alon dito sa dagat ngayon. Pero ganun pa man guys, nag-enjoy pa rin naman si Nanong na naglalaro dito sa pangpang. Bali, pag pumasyal nga pala kayo dito at naligo guys, bukod nga sa sariwang hangin ang malalanghap ninyo at pino nga talaga yung buhangin dito, ang sarap magtakbo-takbo, ay meron din kayo makikitang mga bulubundukin dito sa kabilang side guys na talagang napakaganda ng view. Kaya guys, kung sakaling naghahanap kayo ng spot at gusto nyong magdagat, itry ninyo dito sa Lawis Beach sa bayan nga ng Labrador guys. Lalong-lalo na nga ngayon guys, paparating na naman yung summer, talagang dadagsain na naman yung mga dagat ngayon. Baka makonsider mo tong Lawis Beach Beach na isang spot na pwede mong puntahan. Talagang mag-i-enjoy kayo dito guys, pati yung init ng katawan mo talagang tanggal dito sa Lawis Beach. Kaya tingnan nyo si Nanong guys, kahit ganyan-ganyan lang yung ginagawa niya dyan sa pangpang, talagang sobrang nag-i-enjoy yan guys. Pero loloobin ng Diyos guys, itong paparating na summer, baka balikan ko itong Lawis Beach dahil gusto ko talagang matry maligo dito. Sana pag bumalik nga kami dito guys ay ganyan pa rin kabanayad yung mga alon dahil hindi nga ako marunong lumangoy. Para syempre ma-enjoy natin yung pagliligo kapag ganyan kabanayad yung alon. At ayun na nga guys, no, bali nakita ko nga pala itong Exciting 400 ni Paps. Sana ito na lang ang sinidecar ko. <laughs> Pero wala guys, eh, hindi pa natin kaya yung presyo nito pag brand new guys. Medyo mahal pa tong Exciting 400. Pero wala naman tayong pagsisisi kay Trimax guys dahil talagang sulit na sulit at nag-i-enjoy akong ginagamit itong si Trimax. At ayun na nga guys, bali palabas na rin pala ako dito sa venue dahil pauwi na rin kami at hapon na rin ito. Na bago nga kayo umuwi ay mag-head count muna kayo at gagawa nga kayo ng formation para sabay-sabay nga kayong aalis at magbibiyahe. Na masarap sa pakiramdam guys kapag ganito nga kayo magbibiyahe kasama yung mga solid na grupo ninyo. Kaya kahit gumastos nga tayo ng panggas natin at makapunta sa mga malalayo ay hindi natin alintana yung mga yon. Dahil mas mangingibabaw kasi yung magiging alaala ng kasiyahan, tuwaan, asaran at kung ano-ano pa kasama ang mga tropa. Kaya habang malakas pa, mag-rides ng mag-rides. O paano guys, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. Ride safe lagi and peace out.